Mga kwentong kababalaghan at katatakutan. Mga nilalang ng dilim dito sa Sa gitna ng lungsod ng Marikina ay isang lumang gusali na matagal nang hindi pinapansin ng karamihan. Isa itong dating pabrika ng sapatos noong dekada setenta. Ngunit matapos ang isang sunog na ikinamatay ng maraming manggagawa, ipinasara ito. Ilang dekada ang lumipas bago ito muling binuksan bilang isang warehouse ng mga imported na gamit. Dito nagtatrabaho bilang night shift security guard si Andy Ramirez. kuwarenta y dos anyos, tahimik at mapagmasid. Pero si Andy ay hindi pangkaraniwang gwardiya. Sa murang edad pa lamang ay may kakayahan na siyang makakita ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. Katulad na lang ng mga ligaw na kaluluwa. Noong unang gabi ng kanyang duty sa warehouse, hindi pa man siya nakapwesto sa kanyang guardhouse, ay may naramdaman agad siyang malamig na simoy ng hangin. Kahit patag-init noon, habang nag-iikot sa loob ng gusali, napansin niyang tila masyadong tahimik. Walang kahit anong tunog ng mga daga, kuliglig, o kahit anino ng pusa. Sa kanyang paglalakad sa ikalawang palapag, bigla siyang nakarinig ng mahinang iyak. Iyak ng babae, paulit-ulit. Tulong! Tulungan niyo ako!
Nang sundan niya ang tinig, humantong siya sa isang kwarto na punong-puno ng lumang sapatos. Sunog, sira-sira, at may amoy na tila sinunog na balat. Sa loob ng silid, sa isang sulok, may nakita siyang isang babaeng nakaputi. Sunog ang kalahati ng katawan at may dugo ang muka. Tinitigan siya nito, tsaka nagsalita. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos ang kwento namin dito. Kinabukasan, kinausap niya ang isa pang security guard na naka-duty sa day shift. Ibinahagi nito ang kwento ng sunog. Noong nineteen eighty-two, may naganap na aksidente sa chemical habang may nagwe-welding sa may basement. Nahulog ang apoy sa isang drum ng solvent at agad na kumalat ang apoy. Labing isang manggagawa ang natrap sa loob. Kabilang na ang isang buntis na babaeng sapatero, si Aling Teresa. Ang pinaniniwalaang espiritu na unang nakita ni Andy. Mula noon, gabi-gabi na siyang binabalikan ng mga kaluluwa. Iba-iba ang itsura. May lalaking walang muka. May batang umiiyak habang hawak ang sunog na manika. At isang matandang lalaking nakaupo lang sa madilim na sulok. Paulit-ulit na nagdarasal. Sa bawat pagpapakita ng mga espiritu, tila may gustong ipahiwatig. Hindi sila basta nagpaparamdam lang. May laman ang kanilang galit. May hinanakit. Isa lang ang malinaw. Hindi sila matahimik.
Isang gabi, may kakaibang nangyari. Habang nililibot niya ang basement, bigla siyang napatigil sa harap ng lumang pader. Ramdam niya ang bigat ng enerhiya mula roon. Hinampas niya ito gamit ang kanyang baton. At sa ikatlong hampas, pinabiyak ang bahagi ng simento. Tumambad ang isang tagong kwarto. At sa loob nito, butot balat ng mga bangkay. Labing isa, kabilang ang isang maliit na kabaong. Malamang ay kay Aling Teresa. Naalarma ang otoridad. Agad itong iniulat sa pulisya at isinailalim sa investigasyon. Kinumpirma ng mga forensic expert na ito ang mga biktima ng sunog noong nineteen eighty-two at itinago lamang ng kumpanya ang mga labi upang hindi masira ang pangalan ng dating may-ari. Makaraan ng ritual na ginanap sa warehouse, dinala ang mga labi sa sementeryo at binigyan ng marangal na libing. Kinagabihan, sa huling ikot ni Andy, humarap sa kanya si Aling Teresa. Hindi na siya sunog, kundi nakasuot ng malinis na puting damit. Ngumiti ito at sinabing, "Salamat Andy, matatahimik na kami." At sa unang pagkakataon, naging tunay na tahimik ang gabi. Simula noon, nanumbalik na ang katahimikan sa gusali. Si Andy, kahit may kakayahan pa ring makakita, ay hindi na nakakaramdam ng ligalig sa warehouse. Naging bantay siya ng dilim, hindi lang sa mga magnanakaw, kundi sa mga kaluluwang nawala ng tinig.
Maraming kaluluwa ang nananatili sa mundo dahil may unfinished business. Halimbawa, gusto nilang ipaalam kung sino ang may kasalanan sa kanilang pagkamatay. May gusto silang ipasa o ipamana. Halimbawa, gamit, sikreto, o mensahe. May mahal sa buhay silang hindi nila matanggap na iwanan pa. Sa kwento ni Andy, ang mga biktima ng sunog ay hindi nabigyan ng hustisya at itinago pa ang kanilang mga bangkay. Kaya sila nagparamdam, humihingi ng katarungan. Kapag ang isang tao ay namatay sa marahas o biglaang paraan, aksidente, sunog, o pagpatay, naniniwala ang ilan na nagiging ilaw ang kaluluwa. Hindi sila agad makatawid sa kabilang buhay dahil puno ng galit, galit o takot ang kanilang kamatayan. Sa paniniwalang Kristiyano, sa katutubong paniniwala, mahalaga ang maayos na libing at dasal para matahimik ang kaluluwa. Kapag hindi ito naibigay, nananatili raw sila sa mundo, naglalagalag, naghahanap ng tulong. May mga espiritu raw na naipit sa pagitan ng dalawang mundo, hindi makatawid dahil sa bigat ng kanilang emosyon. Ang multo ay minsang itinuturing na echo o imprint ng isang matinding emosyon na naiwan sa isang lugar.
Minsan, ang mga multo ay nagpaparamdam hindi para manakot, kundi para magbantay o magbigay ng babala. Maaaring para sa darating na peligro o para gabayan ang isang tao sa pagdiskubre ng katotohanan. Sa madaling salita, hindi sila matahimik hangga't hindi naayos ang kanilang hinanakit o obligasyon. At minsan, ang tanging paraan nila para humingi ng tulong ay sa pamamagitan ng pagpapakita, kahit pa ito'y nakakagulat o nakakatakot para sa mga buhay.